Spaghetti meatballs naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho ako dahil meron ho kaming contract signing ngayon. Ay for the go! So ayun na mga kamangyan, grabe, sobrang ganda talaga ng gising ko ngayon. At kako nga ni ho, bago kami lumuwas, ay din ho muna kami dumiretso sa bahay kubo. Para kahit papaano naman ay makapag-celebrate.
Bo.
Wow, makapag-celebrate!
Siyempre.
Siyempre ho, kapag naluwas kami mga kamangyan, di ka madalas kami lang ang apat ni Kuya Umpong, Ate Shane, si Kuya Julius niyo at saka ako. So hindi ko nakakasama dun sila nanay, sila tatay, tapos si Kuya, si Julina, si Kim, si Ate Tintin, yung mga pamangkin ko.
Ko.
Kaya kako magluto ho muna kami ng spaghetti din sa bahay kubo. Pero syempre, hindi man yun yung basta-basta spaghetti lang.
Siyempre.
Syempre dapat ho ay special. Salamat! Medyo inakabahan din ho pala ako ngayon mga kamangyan kasi syempre first time ko lang ho yung ma-attend na gayang may mga pa-contract signing, ganyan.
Ay nakaranas.
Nakaranas naman na ho ako na pumirma ng kontrata mga kamangyan, pero yung as in sa online lamang o kaya apadala dito yung kontrata, tas apirmahan ko, tas apadala ko sa kanila. Pero yung ganto na talagang pinaghandaan, talaga namang akala mo feeling artista.
Pero ay talaga. Huy!
Ayun na mga kamangyan, balik na ho tayo din eh. Bali yung alutuin nga ni ho pala namin na spaghetti, yung marami hong meatballs. Sa iba ho yata ay normal na yun mga kamangyan, pero sa amin ho, talagang kapag yung spaghetti may lahok na hotdog, na mga giniling na karne, talaga naman parang sobrang bongga na, sobrang yayamanin na. Kaya ho yung garning spaghetti tapos may meatballs pa.
Kaya naku,
Ako parang tumama ka sa loto. Uy! Gumamit na nga nila pala kami ng food processor mga kamangyan para talagang pinong-pino. Gawa ng kung iriatad ta rin.
apakagit
Gayati na gamitin ng kutsilyo ay talaga namang medyo mahirap-hirap din. So din ho sa isang lagayan, nilagay ko lang ho yung giniling na karne, yung itlog. So depende na ho sa inyo kung gaano kadami. Konting breadcrumbs, yun hong sibuyas.
tas
Sinunod ko ho dyan yung bawang, carrots, pampadagdag din ng kulay, aring spring onion, asin, paminta, oyster sauce, at saka ho cornstarch.
asin
Tapos ayan, kailangan din ho talaga yung haluin ng mabuti mga kamangyan.
tas
After ho niyan, abilog-bilogin na. Tapos ayun, pwede nang prituhin.
so
After ho noon mga kamangyan, ay di nga ni ho at nagpainit na ho ako ng mantika din. At kailangan ho talaga ay marami-rami kasi kailangan ho ay lubog ari sa mantika. Binilog-bilog ko na rin ho pala yan mga kamangyan gamit nga ni ho yung kamay ko. At wag ho kayong mag-alala dahil malinis naman yan. Nagugas naman ako ng kamay para naman di nagtitink ng right.
Uy!
Ewan ko, pero ang bilis kasi magbilog kapag papagarni yung inagawa mga kamangyan kahit kapag nagaluto ng bilo-bilo, ganyan. Pati feeling ko mas nadadagdagan yung lasa. Huy, hindi. Tapos di ka ho mga kamangyan, napapakita ko naman ho sa inyo na napapadalas ho talaga yung pagluwas-luwas namin ng Maynila. Sa tunay ho, nalalayuan talaga ako tapos nahihirapan din magbiyahe-biyahe gawa ng sobrang mahiluhin. Nasakit yung ulo, nahihilo, talagang hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. Parang may sumisipa sa tiyan ko. Huy, hindi man yun. Kasi mga kamangyan, ang haba talaga ng biyahe, matawid ka pa ng dagat, masakay ng barko, tapos magabiyahe ulit ang pagkahaba-haba.
Yun.
Kaya ho, kapag napunta kami ng Maynila, napakasulit-sulit na ho talaga namin ng bonggang-bongga.
Ba. Ay.
Yun nga ni hong bayan ay ako'y nalalayuan, ay di lalo na ho yun, aroy ah.
Tas
Tari na nga ni ho, di ka nasakay pa kami ng barko.
ko.
Sobrang nadala ho kami ng bonggang-bongga doon sa last na biyahe namin.
Kasi
Akala namin hindi na kami makakauwi ng buhay.
buhay.
Sobrang lakas ng alon, so ang dami ko na talaga naisip na, Lord, ang dami ko pang pangarap sa buhay. Gusto ko pa magpakasal, gusto ko pa mag-anak, gusto ko pang Pa rin yung dream house namin, lahat-lahat na.
Gusto
Kaya alam nyo, pagkarating na pagkarating namin ng bahay, nag-order kami ng life vest. Salamat!
So ayun na mga
Kamangyan, bali nagtunaw na nga ni ho pala ako din ng butter, saka ko nilagay yung bawang at saka sibuyas.
hinalo-halo ko lang
Lang ho yan, saka ko ho nilagay diyan yung pininong karot.
siyempre
Pero hindi mawawala din aring hotdog, tapos ho aring spaghetti sauce.
grabe
Grabe talagang kulay pala ang sobrang nakakatakam na. Huy!
tas
Siyempre ho, pampalasang asin, paminta, konting asukal, at saka ho pork cube.
siyempre
Siyempre, pinakulo-kuluan ko lang ho pala rin mga kamangyan, saka ko na ho nilagay diyan yun nga ni hong all-purpose cream.
dahil nga ni ho okay
Okay naman na rin mga kamangyan, nilagay ko na din aring nga ni hong pangmalakasan natin ang mga meatballs.
at para rin
Mas masarap mga kamangyan, pinabudburan ko na nga ni huyaan ng cheese.
mas
Mas marami hong cheese ay mas masarap. Ay for the go!
at no okay na nga ni ho pala mga
Mga kamangyan, kumuha lang ho ako ng ilang pirasong meatballs diyan para nga ni ho ilagay doon sa pinakang ibabaw ng spaghetti natin mamaya.
kasi ho baka mamaya
Mamaya puro nasa ilalim na, hindi natin makikita. Aroy ah.
at nung maalis na nga ni ho pala yung mga
Meatballs mga kamangyan, saka na ho namin nilagay diyan, ari nga ni hong pasta.
at grabe ngayon pala ang mga kamangyan parang gusto ko nang kumanta ng
Happy birthday to... Ay, bakit naman yun nakakantahin?
ay alam niyo naman ho kapag ganyang mga spaghetti parang lagi nang may
May handaan, lagi nang may birthday yan.
at nung okay na nga ni ho mga kamangyan saka ko na ho nilagay diyan yun nga ni hong meatballs na kinuha ko ho kanina.
O di ka, pahirapan ang sarili.
Tapos syempre ho aring mga cheese.
At sinabi ko na rin nung ilagay diyan, yun nga ni hong spring onion.
At arin na ho sa wakas ho ay naluto na aring ating
Ating spaghetti meatballs ay for the go.
So ayan, saktong-sakto ho mga kamangyan, arin na rin ho yung pinakamerienda namin habang nagatambay ho kami din sa bahay kubo.
At sa tunay ho, mapapasarap talaga yung kwentuhan, yung pagtatambay, kapag garni ho may inakain.
At natawa pa nga niya ako din kay Kuya Umpong at dumayo pa doon sa silihan nila para lang kumain ng spaghetti.
Spaghetti, aroy ah.
At ayun ho mga kamangyan, grabe sobrang nasarapan ho kami din kasi nga ni ho may meat. Alam niyo naman ho kapag may karne nakakagana ho talagang kumain.
Balls.
Ewan ko mga kamangyan pero hanggang ngayon ang sarap pa rin talaga kumain ng spaghetti, para kang nabalik sa pagkabata.
In. Kasi syempre, pangarap na pangarap namin yan nung mga bata pa kami. Huy!
At fast forward mga kamangyan, arin na nga ni ho pala yung araw ng contract signing.
Wow, may pa-contract signing.
Ang ganda ng venue, halatang pinaghandaan. Talagang kasal ko ba to? Huy, hindi.
Eh.
Kagaganda at kagagwapo ng mga nandini. Tas nagulat pa ako dini sa picture ko. Parang tanga naman tong mga to. Sino yan?
Ay,
Grabe, napakaganda. Wala to. Alagang you glow, babe. Huy!
natouch din ako din ng mga kamangyan na marami hong solid kamangyan. Grabe kayo magpakilig.
Marami din ho palang content creator din mga kamangyan at halos lahat ho sila ay mga mamshi.
Cheese.
Siguro sign ko na to para maging mami na rin ako.
Uy, hindi.
At para rin pala sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, oo na, kami ho pala yung new faces ng bagong product ng You Glow Babe kung saan yun nga ni ho pala yung Beauty White Rejuve Set. Yun ho yung inagamit namin ngayon.
Kasama ko ho dyan si Mami Macy at saka si Ate Eming Mayaman.
So ayun na nga ni ho mga kamangyan, na rin na nga ni ho pala yung napakahintay-hintay namin yung contract signing. So una hong tinawag diyan si Mami Macy at saka si Ate Eming Mayaman. So nagsabay na ho sila diyan kasi nga ni ho pareha silang mami.
Man.
Kasi din ho mga kamangyan may mga tanong doon na hindi applicable sa akin.
Mi. Kunyari yung gano'ng kahalaga na napapangalagaan mo yung sarili mo kahit mami ka na, ganyan.
Maya-maya nga ni ho ay sinundo na ako diyan kasi nga ni ho ako na yung sunod na mapunta sa stage. At yung kaba ko ho diyan ay 101% na.
Stage.
Alam mo yung feeling na nabunot yung pangalan mo sa recitation, gayon. Ang dami pang mga tao, ang dami nakatingin sa iyo, ang daming camera, talaga naman.
Un.
At ang lagi ko nga ni yung ginagawa kapag garni mga kamangyan, hindi ko inapahalata sa kanila na inakabahan ako.
Pero,
Pero sa tunay na buhay, talaga namang para na akong aatakihin sa puso. So ayun na mga kamangyan, grabe hanggang ngayon ho, hindi Hindi pa rin talaga ako makapaniwala na nangyayari, are.
so, Kasi
Parang imposible talaga. Tapos ina-imagine ko lang ho yung mga garni, napapanood ko lang.
pero ngayon ito, andito na tayo. Huy!
At tunay ho talaga yung inasabi nila mga kamangyan, wala talagang imposible. Basta mangarap ka lang ng mangarap, samahan mo ng kilos.
Maniwala.
Maniwala ka lang kay Lord and balang araw talagang mapabor din sa iyo ang mundo. And syempre, areho yung pa-surprise, si Miss Angeline Quinto, andito na naman at kinantahan pa kami din eh. Kita nyo naman, enjoy na enjoy mga nagsayawan pa, aroy ah.
Ewan ko
Ewan ko din kay Ate Emmy, pero parang lagi na lang siyang nakainom ng alak. Akala mo lagi ng lasing, sobrang hyper.
minsan
Minsan gusto ko na lang talagang litikin hanggang mag-violet. Hoy, hindi. Sabi ko nga ni ho, minsan lang talaga yung mga garning opportunity, kaya a-enjoy na namin ng bonggang-bongga.
hindi. Kasi pagbalik
Ng probinsya, magaluto na naman sa bukid. Salamat!
grabe.
Grabe mga kamangyan, wala pa kaming tagay niyan, pero talagang mga nagawalaan na. Nakakatuwa kasi parang may pa-concert si ate mo, Angeline. So ayun mga kamangyan, grabe, hindi ko talaga sobrang ma-explain sa inyo yung nararamdaman ko, pero sobrang sayang-saya talaga ako. At ang pinakamasaya ho sa akin, yung garning naiichika ko sa inyo yung mga bagong nangyayari sa buhay namin. Nandyan pa rin kayo, nasusubaybayan nyo kami. Feeling ko nga hanggang sa ikasal ako, magkaanak, magkaroon ng apo, nandyan kayo. Salamat! So ayan, thank you sa lahat na nakasama namin din kay Ma'am Giselle, sa CEO ng You Glow Babe and sa buong You Glow Babe family.
So,
Sobrang thank you sa inyong tiwala. Kahit dati pa, talagang user na ako ng product nila.
kaya
Doble ho yung saya ko ngayon kasi nga ni, member na rin ako ng family nila. At ayun, alam ko marami pa tayong magagandang mararanasan, mga bagong experiences. At sobrang excited na ho agad ako na ma-share yun sa inyo. Ay, for the go! So ayun na mga kamangya, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
so,
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
oh,
So hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi pa ng Mindoro. Bye-bye, love you. Huy!